Samantala, tatlong lalaki ang naaresto matapos mahulihan ng mahigit tatlong libong board feet ng nag, uh, nalagaring kahoy na tinatayang nagkakahalaga ng mahigit tatlong daang libong piso sa isang border checkpoint sa Barangay Roma Norte, Enrile, Cagayan nitong October twenty-five, twenty twenty-five. Ayon sa ulat ng two oh fourth Maneuver Company ng Regional Mobile Force Battalion two, pinara nila ang isang uh, puting closed van na puno ng iba't ibang uri ng sukat ng kahoy habang isinasagawa ang kanilang twenty-four seven border checkpoint operation. Nang hingan ng mga pulis ng uh, kaukulang dokumento o D E N R-issued transport permit, nabigong magpresenta ng anumang papeles ang mga sakay ng naturang van. Kinilala ang mga otorid- ng mga otoridad ang mga sospek na sina alias Romel, trenta y dos anyos, alias Jeron, singkwenta y dos anyos, na kapwa residente ng Ballesteros, Cagayan, at alias Miro, trenta y singko anyos, residente ng Aparri, Cagayan. Ayon sa pamunuan ng Police Regional Office two, agad na sasampahan ng kaukulang kaso ang tatlong sospek habang isa sa ilalim naman sa inventaryo at custody ng D E N R ang mga nakumpiskang kahoy.
I F M News.